Ha?
Hagdan na ano?
Hagdan nga yun, oh. Pwede yan isandal dyan, oh. Tapos tutong to.
Ah, sige lang, Nay, ah. Ikamusta mo lang ko tayo kay Inday, ah.
Akin na yung hagdan na yan.
Si Alisa, walang ginagawa pa ano pa eh.
Diyan isandal, oh. Abot na yan pag itungtong dyan.
Anong itali ito?
Ulitan yung ano. Yan.
Palitan?
Hindi, ano, uli, anuhan kasi parang may nagpiprito.
Nag?
Piprito.
May tumutunog.
Nauunat siya eh.
Ang ano dyan, baka maano, pag ganun-ganon lang ng hangin,
Dito, inaano ko, pag nalaglag.
mag ganun-ganon lang ang hangin, sigurado yan.
Laglag yan.
Kaya kailangan ano, merong alambre sana na pinatulay dapat sa alambre.
Wala mabila kanina.
Wala.
Pag alas 5 lang, half day nga lang ang ano, hardware.
Maggaganon-ganon talaga eh, maha, mababanat yan, no? Babanat yan. Tapos pag...
Hindi, hindi dapat alambre yung ano, lubid.
Lubid ano.
Ay, hindi, meron pala yung nireject nila na ano doon na yung sa wifi.
Oo, yun, ganun.
Hmm.
Yan, ay kabit
Meron dyan
Yung alambre,
na.
eh. Nasa ibabaw ng kulungan ng rabbit eh.
delikado yun kasi ano yun, sugat yun. Ito, saan ito ilagay?
Diyan nga sa puno.
Oh, siyang, eh, declaration ito.
Hindi ito ba ng plastic pare? Yung dugtungan?
Hindi ba yan mabasa?
Oo, basa yan, pero hindi okay naman yan. Hindi naman siguro ano.
Hindi yan makakuryente yan.
Naka ano yan eh.
Hindi makakakuryente yan, okay lang yan.
Nakabalot.
Okay lang yan, hindi makakakuryente yan.
Hindi ba pare, yung pinakaduktong.
Ah, yung ano na yan, yung
Plug.
Ang saksakan.
nakasaksak.
Dat mabalutan.
Bakit na, na walang balot ba?
Wala pa.
Yan, gagalaw yan. Gaganong-ganon yan. Yan, oh.
Ibalot na sana yung isa. O, paano ba yan idugtong?
Maliwanag na sa adap. Pag lang may magtitrip. Hoy!
Ay, hindi umilaw yung isa.
Pero yung dulo umiilaw.
Alin isa?
Ayun.
Ay,
Puro puti.
Kailangan lang pindot.
Antitrip pala na lang. Ganun lang.
Mahaba kasi yung puti na yan eh, oh. Ay, parehong puti.
Paiba-iba pala. Ah, pasko na sa adap! Tara mo na boy.
Yung isa pa, hindi pa ninyo na ikakabit.
Tapos magsusuka na tayo.
Kumukay kayo.
Ay, tinatayuan mo ako.
Balot na doon. Doon. Ayan oh. Dito na nga yan eh. Ganun mo na lang dyan oh.
Paano yan? Maba...
Ano sa bulok na yero niyan.
Sabi, kabit lang yung ano.
Lukot ka talaga dyan.
Nagtotokay lang kami, boy. Tulungan mo, ayan.
Hawakan mo yung hagdanin.
Dito sa isang ano.
Para dalawa kayo.
Wala kami mga 40k ito.
Yay!
Tig 20 mil kayo, ano.
Oh, 40 mil din yan.
Tama-tama, magpapasko, wala kayong kulang na isang daliri.
Pero maganda talaga, ano,
Ito pare. Dapat hindi na, maluwag din pare no, mabalutan din.
maluwang ang sasakan, Jake.
Ay, baka kailang, ay, bakit dilaw?
Hindi, adjustan yan.
Sa pangalawa, Jack.
Warm light yan, yan dilaw.
Doon sa, sa gitna, Jack. Doon may saksak na sa gitna.
Ha?
Yan, sa gitna.
Warm light.
Ano yan, tawag doon maluwag ang
Warm white.
Yan!
saksakan.
Yan mo ipatong.
Light warm.
Oh, yan, ipatong talaga. Patong-patong lang naman yan eh.
Hindi. Kunan mo na lang siya muna ng video ngayon, tapos pwede nang patayin. Ha- Kasi naulan eh.
Oo, patayin.
Kailangan mabalutan yung mga ano.
Makakuha lang ng video para may pasa. Ganun. Oh, may tumutunog.
Hoy!